Guys, for Hi guys! For today's video guys, dito na naman tayo sa ating, sa aming bahay guys. Yan guys, ang gagawin natin ngayon ay maglaba po tayo. Yan. O, diba? Ito po yung aking labahan guys. Yan. Maglaba po tayo para po, kasi ngayong tag-ulan, kailangan talaga nating maglaba para hindi po maubusan ang aking mga Jonah Kids ng masusuot guys. So, yun. Yan. Kukusutin ko lang po guys. Ay, nako gosh. Parang may sugat na yung kamay ko. Kukusutin ko lang siya guys. Ayan. Nakakaloka naman. Dito na po ako sa taas naglaba kasi nga ay maulan po kasi sa labas. Kailangan lang talaga ng tiyaga ngayong tagulan. Kailangan lang po talaga ng kunting sipag. Kapag hindi po tayo naglaba, wala na pong masusuot ang aking mga ang aking mga Jonah Kids. Ay. Hirap talaga magkusot. Kailangan lang sacrifice. Kasi pag marami kang laban guys, lalo na nagkukusot ka, talagang masusugatan yung kamay mo. Tulad dito, may mga sugat na yung kamay ko pero konting tiis lang po talaga. Ayan. Ano ba yan, Trin? Anwar? Huwag nyo nang pakialaman yan, Anwar. Ang kukulit nyo rin, oh, tata. Ta. Astrin, tanggalin mo na yan, Astrin. Ano naman dala mo, Trin? Ang kulit ng mga bata na to talaga. Ala, umano ko! Takpan mo yan. Saan yung takip? Doon sa may ano, takip niya. Talaga ng manok na to. Itabi nyo yung payong na yan, Trin.
Sa taas ng bahay. Kaloko talaga ang kukulit nila. Buti nga hindi napupunit yung bunga ko sa kakasalita sa kanila. Sumasakit lang nga. Sa sobrang kakulitan nila, ay nako. Sakit sila sa ulo. Yan yan. Anong bitbit mo niyan? Oh. Itapon mo yan, Anwar. Ilagay mo dun sa taas yan, Juan.
No, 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 no.
Akin na yan. Patayin ko ito. Sige. Asana si Jasmine? Jasmine! Tapos isa, isa. Jasmine! Uwi ka muna dito, te. Huwag ka magbabaulan.
Ya bum bum, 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 bum bum, ya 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 bum bum, jiwa jiwa, ya bum bum, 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 ya bum bum.
Mahirap pa talaga pag may anak ka na mga maliliit. Grabe ka kukulit. Saan galing? Saan? Oh, buhay mo na apoy, magsaing tayo. Tulungan nyo na rin ako.
Ya bum bum, ya bum bum.
Sige na. Akin na. Ay!
Kumakain tayo, ma.
Sige na, magkain na kayo. Tapos,
Kain.
ano yan, lugaw?
Oo.
Huwag nyo nang ano yung asukal ng kapatid nyo, ha? Asin na muna, ha? Sige, magkain na kayo. Pagkatapos, magsalang tayo ng kanin para makakain ng tanghalian. Maggulay ako. Sige na. Magkain na kayo. Mamaya, pag nakagising si Kinkin, pakainin ng lugaw, ha? Sige na. Ano na naman pinagagawa nyo? Ate, hindi lang isang plato yung isandok mo. Dalawa man yan sila dyan.
Dalawang plato, ha?
Bakit ikaw lang ba magkain?
Hindi. Waya, waya, waya.
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Basta man yung puwit ni Anwar.
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Nagano si Pupo mo?
Wala, wala. Wala, wala, wala.
Nagano si Pupo mo, Jasmine?
Wala, wala. Wala, wala, wala.
Anong ulam nila doon, Jasmine?
Wala, wala, wala. Wala. Wala!
Astral maingay!
Dia
Anwar, ano bitbit mo yan?
asukal.
Anwar!
Asukal! Asukal bibit niya.
Sige, nagsandok na kayo. Pakainin mo naman kapatid mo dyan.
Isa pang plato. Wala, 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 wala. Isa pang plato.
Iba pa yung bata ng gugulo, iba pa yung manok. Ano yan?
Wala na wala, wala to.
Ano yan, Anwar?
Wala na plato.
Metal?
Matay.
Ibig sabihin niya ng metal daw, asukal.
Baba. Ten.
Bigyan mo raw siya, te.
Gusto niya nga asukal?
Sandukan mo nga siya. Magkain nga daw siya.
Sa asukal mo siya ng plato?
Mat
Wala. Plato, plato.
Sige na.
Plato, plato.
Gusto niya na magkain, te. Wait lang, Juan. Wait lang.
Plato, plato. Ah, plato na.
Minsan nakakatuwa, minsan nakaka-stress.
Le.
Masaya naman yung mga bata kapag maingay dito sa loob ng bahay. Pero yan na.
Tota.
Grabe kagugulo.
Out.
O, ano na naman yun? Para silang manok.
Ilong.
Chart. Hindi talaga guys, kapag magka- may pagkain talaga, lagi silang nakabantay sa
Sabi. Ma, ma, si ano matakot sa manok?
lagi silang nakabantay sa ano guys, lagi silang nakabantay sa kaldero. Kung may laman ba yung kaldero. Paano kaya kung walang laman? Di sigawan na naman. Ayan. Ayan guys. Um, maraming maraming, sana po nagustuhan nyo po yung panonood ng video ko. At maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. Ayan. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. And bye-bye guys. God bless you po. Ingat po sa mga nagwo-work po ngayong umaga guys. Yan.
Yay! Yay! Bye! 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 Bye!